Kinuha ng San Miguel Beermen ang dating Washington Wizard na si Sheldon Mac upang palitan si Jordan Adams sa E A A Governor's Cup Group Stages. Si Sheldon Mac or Sheldon McClellan ay na-undraft noong dalawang libo at labing-anim na N B A Draft. Pumirma si McClellan sa Washington Wizards noong Setyembre dalawampu't tatlo, dalawang libo at labing-anim na. Kay Sheldon Mac, nakakuha ang Beermen ng isang napatunayang score. Matapos gumugol ng tatlong taon sa Wizards, naglaro si Mac sa France, Puerto Rico, Uruguay, Venezuela, at China. Huli siyang naglaro para sa Osos de Manat ng Puerto Rico. May average na dalawampu't dalawa puntos, lima rebounds, apat assists, at isa steal na may kasamang anim na point game. Madala kaya ni Sheldon Mac ang San Miguel Beermen sa apatnapu't siyam ye seasons ye Governor's Cup Finals?